B H, hinahanap na naman si Attorney Leni, nawawala na naman daw, nanahimik na naman daw.
Hmm.
Ano ba naman daw sa Attorney Leni? Ang puro angat buhay na lang daw.
Alam mo yung nagsabi niyan?
Ano?
Eh, hindi.
Eh?
Ay nako mga kabatang helmet, bago nyo hanapin si Attorney Leni Robredo or si V P Leni, eto muna ha. Na-invite po siya as guest speaker lang naman, video ka ba?
Ha?
Ng mga residents and fellow ng The Medical City. Ayan no. Eto nga yan mga batang helmet, yung sinasabi ni Videographer. Meron kasi nag-comment doon sa isang post, Videographer, di ba?
Mm.
About nga dyan sa impeachment ni Madam Sara Duterte.
Oo.
Pero eto kasi, nag-comment yan.
Mm.
O, di ba? Di ba para pang the who?
Oo nga eh.
Sino ito tumatakbong mayor na ganyan yan. Una sa lahat, mga kabatang helmet, nagsabi na nga si V P Leni, di ba, noong twenty twenty-two, videographer, na inaano naman ng mga abogado nila at sila mismo, sinasaliksik talaga kung may nangyaring pandaraya.
Mm. Mm.
Eh, mga kabatang helmet, based nga sa pananaliksik nila, eh wala nga daw eh.
Malinis.
Malinis. In short, malinis gumawa!
Ah!
<laughs> Diba? Bakit naman hindi isusulong ni V P Leni, videographer, kung meron talaga nakita, diba?
Oo. Oo, pinaglaban nga niya yung sa kanya nun eh.
Pero yun nga. Oo, diba? twenty sixteen?
Oo.
Mm. Oh, ayun nga mga kabatang helmet. Oh. Eh kung wala talagang makita dahil nga ang linis, diba? Hindi sa hindi pinaglalaban yung karapatan. Siyempre, bago ka naman din umano, videographer, dapat konkreto kung ano yung meron kang ebidensya, di ba? Ay, mang Maungaw ka doon, di ba?
Mm. Oo.
Kailangan talaga sure ball ka na. Eto talaga. Eh, ang problema nga, ang linis nga, di ba? Tsaka yung ano, inano daw yung angat buhay, puro angat buhay na lang daw inatupag. Ah, malamang, di ba?
Tsaka sinabi yan ni Attorney Leni nun, eh.
Na?
Angat buhay.
Kaya nga, at, oy, pinapaalala ko lang, private citizen pa rin si V P Leni. At yung Angat Buhay nga, itinuloy lang niya as N G O, videographer.
Oo. Mm.
Dahil nga, di ba, na-create nga yung Angat Buhay na yan nung siya pa yung vice president. Dahil nga, konti lang yung budget na binigay sa kanya, but still, ginamit at minaximize nila yon, inallocate talaga nila yun ng tama. Ah, kaya nga nabuo ang Angat Buhay program at tinuloy as Angat Buhay N G O. Eh, syempre, atupagin talaga ni V P Leni yun dahil siya yung chairperson doon. Hello?
Oo, tsaka ang daming nagtitiwala sa Angat Buhay.
Oh. At ang daming natutulungan ng Angat Buhay na hindi kaya, kung ano yung hindi kayang gawin ng administrasyon or ng gobyerno natin ngayon, nagagawa ng Angat Buhay. Diba? So, ano sasabihin, inatupag na lang yung Angat Buhay?
Mm.
Eh talaga naman, dapat lang, diba, videographer? Kasi hands-on si V P Leni.
Mm.
Diba? Oh.
At saka andun yung tiwala kasi ng tao kay Attorney Leni, na makakarating sa taong bayan yung mga binibigay na tulong, na hindi niya kukurakutin kasi may resibo.
Yes. Yes. Tulong. Oo. Oo, yung pinapabot na tulong. Yes.
Ngayon, ano ang agenda ng nagpapakalat ng walang ginagawa si Attorney Leni?
Mm. Yun yun.
Ano ang agenda ng nagpapakalat ng nasaan si Attorney Leni at nananahimik?
Diba? Oo.
Anong agenda niyo?
Nako, malamang sa malamang mga kabatang helmet, may hidden agenda yan. Una sa lahat, ba't yung ba hinahanap si V P Leni? Andun lang naman sa Museo ng Pag-asa. <laughs> Gusto niyo pumunta rin kayo ron.
Oo.
O, kaya pumunta kayo ng Bicol.
Oo.
Bakit ba kayo nahanap ng hanap kay V P Leni?
Ah, ando
Una sa lahat, dapat ang hinahanap nyo ay yung mga nakaupong politiko, kung may binibigay bang serbisyo at nagtatrabaho ba ng tama.
Oo.
Diba? Yun lang talaga naiisip natin dyan mga batang helmet.
Oo.
Eh, ano yung hidden agenda? Bakit ito naman ang pinupukol at binabato nyo kay V P Leni? Ngayon mga batang helmet, no, makikita nyo, may bago na namang disinformation, may bago na namang misinformation, may bago na namang mga fake news na lumalaganap, may bago na namang script. Sabagay, matagal naman tong script na to na hinanap si V P Leni, pero grabe naman para batuhin ng kung ano-ano.
Oo. Oo.
Kung yung iba nakikita nyo na todo, ano, videographer, super napaka-vocal about sa mga nangyayaring impeachment ngayon, na pinoprosesong impeachment, hayaan na natin sila.
Hmm. Mm.
At kung si V P Leni ngayon ay super busy sa Bicol, sa Naga, hayaan na rin po natin. At least doon, may natutulungan si V P Leni, kadami-daming workshop, kadami-daming mga programang i-implement, ini-implement.
Oo.
Hayaan na natin at least yung Bicol, yung Naga, umaasenso na. Na
Ay naku! Nakita mo yun?
Alin?
May patawa habang nagpi-pick up line. Parang nakakatawa, eh nakakabastos.
Kaya nga eh, aka, akala naman nakakatawa. At saka minsan, yung mga pick-up lines, mga kabatang helmet, nilulugar yan. Ha?
Oo.
Depende yan sa lokasyon, depende yan kung nasan ka. Eh, pipick up ka na.
Wala ka naman.
Hindi ka naman si Boy Pick Up. Kilala mo ba si Boy Pick Up?
Sino yun?
Ay, hindi ka nanonood ng Bubble Gum.
Hindi eh.
<laughs> Si Boy Pick Up. Di ba si Ogie? Si Boy Pick Up doon?
Ah! Oh, nakalimutan ko na yun.
Oh, pero nakakaloka lang talaga. Minsan kasi eh, lugar, no? Minsan, ang pagpapatawa, nilulugar din po yan.
Mm. Oh, nilulugar.
Pero,
Parang dito, nilulugar natin kahit ka...
pero ayan nga, kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng video part.
Kakagigil.
Nako, i-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Basta ako, hindi ko hinahanap si V P Leni dahil alam ko, super busy ni V P Leni at punta lang tayo ng Naga. Kung talagang hinahanap nyo, nandun lang naman.
Ang hirap nga niyang...
O kaya, nasa Museo ng Pag-asa.
Ang hirap nga niyang hagilapin kasi everywhere siya eh.
Kaya nga, oh, ngayon nga, tumulak na naman siya ng pa-Bicol kasi magkakaroon yata ng Education and Health, ano naman, forum or program.
Oh. Oh, di ba?
Kakatapos lang niyan doon sa pagiging guest speaker sa The Medical City, o, diba?
Hmm. Ay, pinapakita niyo lang na talagang wala kayong alam tungkol sa mga ginagawa ni V P Leni.
Oh. Oo. Wala talagang alam yung mga troll na yan. Wala talagang alam.
Wala.
Mema lang talaga.
Ay, troll.
Makapagkalat lang kayo ng script, ha? Makapanira lang kayo.
Hmm.
Naku, uga, ugali nyo, ha?
Ah, nagpapanggap kayo, ah.
Ugali nyo.
Mapagpanggap kayo, ah.
Nakakaloka lang talaga. Pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga minsan ba yung nag-helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oy!
Ay.
Chinese New Year daw ngayon, oh.
Ah, Kang Hei Fa Chai.
Ah, sige, bahala kayo. Kayo na bahala mag-celebrate.
<laughs> Audio Jungle.
<laughs>